Hello guys! Good morning! So ayan, paalis kami. Kaya naman sarado muna ang aming tindahan kasi nga mayroon kaming importanteng aasikasuhin at syempre lagi kong kasama ang aking pamilya. Kasi gusto ko kasi lagi ko silang nakikita, pampalakas loob guys. Kasi nga ngayon talagang halo-halo yung nararamdaman ko na medyo nag-alala, na masaya. Basta sa oras na ito guys ay talaga namang di ko maintindihan yung nararamdaman ko, kaya nagpray na lang talaga ako kay Papa Jesus na sana tama ang naging desisyon ko. So ayun, sinagot naman niya kaagad yung pray ko, kaya thank you Lord. Kaya ito, go, go na kami, i-grab na namin itong opportunity na to kasi nga guys, nagustuhan naman ng aking mga anak na pinuntahan namin ito guys. Ito yung pangarap namin na may <laughs> matagal na guys. So actually guys, hindi naman to first time dahil pangalawang naipundar ko na rin to guys, no, na itong bahay. Nung una guys ay hindi naman ako kinabahan kasi malapit lang naman dito at kakilala din naman namin yung nagsabi sa amin, kaya hindi ako masyadong kinakabahan kasi nga panatag yung isip ko kasi nga kakilala lang namin at malapit lang naman. So ito medyo malayo-layo <laughs> kaya medyo kabahan kasi basta pray na lang talaga para magkalakas loob ako. Kaya thank you Lord. So ngayon nga puntahan na namin guys para ayan, dahil nagkasundo kami ni seller. Kaya ayan, nagustuhan namin at nagustuhan din naman ng mga anak ko guys yung bahay. So kaya yan, lagi ko silang kasama, no, para kung ano yung <laughs> sasabihin nila. Siyempre tayo bilang nanay ay gagawin lang naman natin kung ano yung gusto nila. Kasi dati guys, may binuwing na din kami sa malayo din sa Cavite. So ayaw ng mga anak ko, ayaw nila doon, kaya ayan, hindi namin tinuloy. So ngayon, dati napuntahan na rin namin to guys nung Mother's Day. Kung napansin nyo, nag-vlog ako noon na nag-road trip kami kasi pinuntahan din namin itong bahay, binuwing namin. So tinanong ko yung mga anak ko, pinag-isipan namin talaga ng mabuti. So nagustuhan naman nila, kaya ngayon babalikan namin para magkausap na kami ni seller para ayan, bayaran na namin. Kasi guys, nagustuhan ng mga anak ko. Pag nagustuhan ng mga anak ko, so yun na. <laughs> Kasi sila naman ang titira para naman sa kanila itong mga pinaghirapan natin na talaga namang sinisikap kong makapag-ipon para may matirhan yung mga anak ko guys. Kasi ayaw ko matulad sila sa akin na kung saan-saan nagre-rent kasi walang sariling bahay. Gusto ko na mayroon silang mauwian pagdating ng panahon, pag malaki na sila. Kaya sila yung pinapapili ko ng bahay kasi marami talaga akong bahay na nakikita guys. Marami akong nakita sa online na bahay. So, yun ang nagustuhan nila. Kaya ito babalikan namin para magkausap na kami. Kasi yan, igagrab na namin to guys. Kaya <laughs> talaga namang natutuwa din ako at masaya ako na wala na yung kaba ko. Kasi nga, nagpray talaga ako kay Papa Jesus na sana ito na talaga, na sana tama talaga yung desisyon ko. Kasi nga guys, nataon din na Yung bahay ay yun din ang gusto ko na malapit sa kalsada na para pagtanda natin ay pwede rin magtinda-tinda kasi siyempre dito pa rin kami titira kasi nandito yung mga bata, dito nag-aaral, kahit nag-rent kami dito guys ay masaya ako dito kasi nandito yung aking mga paninda, no. So yun, uuwian lang namin, mag-iipon pa tayo ng mga gamit kung sakali, no. So ayun, magdoble sipag pa talaga kasi siyempre bahay mo na yon, sarili mo na yon, kaya kailangan mga gamit na naman ang iipundar namin, kaya yan, kailangan ng doble <laughs> trabaho talaga guys. Kaya ayan, masaya talaga tayo pag meron tayong bagong naipundar na naman. Thank you Lord dahil sa ating pagsusumikap na makapag-ipon, no? Kahit gaano kahirap ang buhay, talaga namang pinipilit pa rin namin na makaipon guys. Basta tamang budget, tamang tipid, basta masinop ka, talagang walang imposible, matutupad din yung mga pinangarap mo kahit hindi naman ganun kadali. So siyempre, tiyagaan lang sa pag-aantay kasi ayan guys, at dito na nga kami guys, malapit na. Dito lang sa may Dali, sakay lang kami ng tricycle. So, yun na yun yung bahay. So, ayan guys, nandito na kami. Update ko na lang po kayo ulit guys kung ano yung resulta ng pag-uusap namin ng seller. Salamat!